Paolo Contis natupad na rin ang pangarap na makapiling ang kanyang mga anak kay Lian Paz. Si Lian Paz ay ang dati niyang asawa at ngayon ay magkakasundo na silang lahat maski ang bagong asawa ni Lian Paz ay nakakasama na rin ni Paolo Contis ngayon. Hindi mahigpit ang asawa ni Lian Paz na si Johncabahug, kaya naman itong si Paolo ay hinahayaan niya na sumama sa kanilang pamilya. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Wish come true nga kay Paolo Contis ang makabanding ang kanyang mga anak kay Lian Paz anytime niya gustuhin. Dahil pinapayagan na nga siya ni Lian Paz na sumama sa kanila paggagala sila. Katunayan, nag-insist nga itong si Paolo Contis na ipasyal ang mga anak dahil nga gustong gusto daw pala ng mga ito ang Blackpink, kaya naman naisipan nilang lahat na manood ng concert ng Blackpink. Dito nga ay spotted din si Lian Paz na kinakalabit si Paolo Contis. Ganyan sila kaklose ngayon. Walang problema kay Johncabahug, ang asawa ni Lian Paz, na ngayon ay magkasama sila. Iba talaga ang nagagawa kapag magkasundo ang pamilya, walang problema at syempre good vibes lamang. Nawili na nga rin ngayon si Paolo Contis na pumunta-punta kina Lian Paz dahil sa kanyang dalawang anak. Katunayan, dahil nga sa pagkakasundo ng both parties ay naging magkaibigan na rin ngayon ang asawa ni Lian Paz na si Johncabahug at ang dating asawa ni Lian na si Paolo Contis. Masaya naman at okay na okay ang setup ng ganito sa mga anak nila. Talaga namang stage father na stage father ang datingan ni Paolo Contis sa kanyang mga anak. Pinasaya niya ang mga ito. Inilibre nga ni Paolo Contis silang lahat ng ticket para sa Blackpink concert. Ngayon nga ay nagagampanan na ni Paolo Contis ang pagiging ama niya sa kanyang dalawang anak. Dati-rati nung maliliit pa ang mga ito ay hindi niya kapiling, kaya naman ngayon talagang bumabawi siya to the highest level. Sabi nga ni Paolo, basta happy sila, happy ako. Thank you so much, Lian and Johncabahug. See you very very soon. Dahil nga natapos na ang concert ay naghiwa-hiwalay na nga rin sila.
Ganito ka-dedicated itong si Paolo Contis sa kanyang mga anak. Kung ano ang gusto ng mga ito ay talagang sinusunod niya. Marami nga ang natuwa kay Paolo Contis nang bumabawi ito sa kanyang dalawang anak. Hanggang nga sa pagtatali ng sintas ay talagang to the highest level ang pagiging ama nitong si Paolo Contis. Mahal na mahal niya ang dalawang dalagang anak.
Nagagawa niyo?
Ano? O kasi pahils-heels pa. Ito lalagyan ko.
Surrender na.
Nagagawa niyo?
Ano? O kasi pahils-heels pa. Ito lalagyan ko.
Surrender na.
Hindi naman mapipigilan ng mga taga-subaybay nila ang magkomento patungkol kay Paolo Contis at sa mga nangyayaring pagsama-sama niya kina Lian Paz. Sabi nga dito ng kanyang commenter na si Cadence Ontria, naniniwala naman ako mabuting tao itong si Paolo eh. More blessings and bondings to all of you. L J is also a woman of God. One day, soon, si Summer naman ang makakasama mo. His will be done. At mula naman kay Letlet, naaalala ko si Summer. Yun bonding nyo nung maliit pa siya. Super close sa'yo si Cutie Summer Paolo. Mula naman kay Anna Pearl, hi Pao, happy ako sa inyong lahat. Can't wait to meet you soon. At mula naman kay Angelica Hart, yung wala kang nagawa kasi love mo sila. Cutie kuya. Likas talaga kay Paolo Contis ang pagiging komedyante kaya naman tuwing magkakasama sila ay talaga namang tawa ng walang humpay. Hindi mapigilan ng mga anak ni Paolo ang kasiyahan tuwing siya ay kasama. Talagang napapatawa ni Paolo Contis ang kanyang dalagang anak. Mula sa tagahanga ni Paolo Contis, Joy Lito, grabe ang ganda ng mga anak niya. Siyempre, bias ko si Summer talaga. Si Summer talaga ang pinaka-favorite ko sa lahat ng anak mo, Paolo. Mula naman kay Natalie, mas nakakagwapo talaga ang close sa mga anak mo. Keep it up po. At mula naman kay Akova forty-five, eldest copy talaga kay Paolo. Second naman, half-half at ang ganda-ganda ako sa kanya. At mula naman kay Mary Ann, nice family bonding. Nakaka-happy tingnan ang pamilyang tulad nito. Positive vibes only for the kids. Mula naman kay Elizabeth Oliveros, nice one. Love your children. Wishing you na makasama nyo rin si Summer mag-aama. Mula naman kay Jess Bea, di ba mas magandang tingnan pag nakikipag-quality time ka sa mga anak mo? Mainam na rin at na-realize ni Paolo na talagang kailangan niya at kailangan niyang bumawi sa kanyang mga anak, lalo na at mga dalaga na rin ito. Tao lamang sila at nagpapatawa.
Mula naman kay Harvey Reginald, praise God for the life of Lian and John. Thank you Jesus, mabuting tao naman talaga si Paolo Contis. Mula naman kay Pierre First Time Hills, God allows that happen. Every one of you got a soft, kind heart. God bless your family always. Mula pa sa ibang commenter, you're so lucky you have daughters. Ipadama mo lagi ang suporta at pagmamahal. Pagtanda mo may magka-care sa'yo. Hindi pa huli ang lahat, Paolo. Mula naman kay Yankee, sana ganyan lahat ng ama. Diyan, salute kami lahat sa'yo. Yung kay L J na lang, mas hanga ang lahat. Well, sana ganun din at ganyan din ang side ni na L J sa'yo.